So guys, dito kami ngayon sa Cabs. Marami na mga paninda dito. Si nanay tsaka si ate. Ayan. Madami pala mga tao dito. Lalo na siguro pagka, oh, may mga paninda. Lalo siguro pagka, ano, pagka Saturday, Sunday. Ayan. Iba-ibang mga tinda rito. Ayan. Daming tao. Dapat wala nang dadaan tre- sa, ano dito, sasakyan. Grabe, ang daming tao pala. Nagkalat na yung mga tao dito sa Cabs. So, ang galing oh. Yan. Mayroong Ferris wheel doon. Meron din doon sa kabila. So, ayan. Ferris wheel. Kasasakay namin si nanay. <laughs> Ang haba nitong mga pagkain. Palit. Mga tinda ng mga damit. Ayan. Tapos doon pa, oh. Wala pa ba? Magpiperya daw kami. <laughs> Ayan oh, ayan oh. Oh. Tapos doon oh, ang ganda doon oh. O Casa Femi, nakapunta na kami ng Cabs. Ayan oh. Iba-ibang mga tinda. May puset pa oh. Saan? Ayan oh. Dito, dito. Ah. sixty pesos. Sisig. Sisig ni Mang Kanor oh. <laughs> Yan. Mga paninda, mga damit doon. Doon meron ding ano, mga palaruan. Hanggang doon pa pala. Oh, ang haba pala. Uh, hanggang doon pala sa dulo. Ayan, mga fruit balls. Sila Dodong ya?
Mga pambata. Daming tao. Ayan na, naikot na. May parachute doon sa taas, oh. <laughs> Sakay ka doon, ay?
Kay yan ay nasira.
Yun, taas ng Christmas tree, oh. Yan. Dami mga paninda dito. Oh, iba-iba. Yan, oh. Grabe, da- dami na.
Madali na yan. Pagka ano na.
Yun yung pinupuntahan namin, oh, pag nakuha kami ng ayuda. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh, si Cabs. Yan. Labak pa nito. Ayun, doon, oh, yun. Natanong ko magkano na eh. Ayun, oh. Ano to? Yan?
Ay, ano ni Phil.
Honey Phil.
Buy one, take one yung cake. Tingnan mo.
Ah, ang cute, oh. Mga souvenir. Butterfly, te, oh.
Oo. Ang ganda, no?
Lalo siguro paggabi na dito, tsaka Saturday, Sunday, ang daming tao dito.
Oh.
Naman sa'yo kanina na aga. Natin dito. Loloy.
Ayan, mga borloloy.
Ano pala, Bartolo?
Oh, ayan. Sino may gusto?
Ayun pa.
Pag Saturday, Sunday siguro. Yeah, Friday, Saturday, Sunday, marami yan. Mga ano doon.
Oo, tignan mo ta ha, yung ano, sasakyan.
Hanggang dun pala yun na eh. Pagka kumukuha kami ng ayuda, dyan na yun. Ayuda. Dyan no, sa kulay green yung bubong. So, ayan na guys, yung paligid namin ngayon dito. Nagkakagulo na yung mga tao. Sobrang dami. Ayan. Ayun o, nag, ano na yung Ferris wheel. Daming sasakyan. Kalang night, kalang night. Ayan o. Hanggang dun o. Ayan. Punong-puno na dito. Lalo na siguro pag ano yan. Pag ang daming tinda. Grabe, ang daming tinda. Pag Friday, Saturday, Sunday, yan, maraming tao dito sigurado. Ay, dun, oh, dami dun. Hindi pa bukas yung mga peryahan lahat. Pero may, may nag-ooperate na sila yung itsa-itsa. Yun. Okay lang guys. So, yun, dami oh.
Pwede pa talaga. Ang sarap nila, gagabihin sila.
Ito yun oh. Mayroon dong palaruan sa mga bata din. Ang dami mga palaruan dito. Oh, halika na.